Infographics na ito ay nagpapakita ng mahalagang karapatan ng mamamayan ayon sa Artikulo three ng Saligang Batas ng Pilipinas o Bill of Rights. Pinapakita ng Section one ang simbolo ng timbangan ng hustisya na nangangahulugang walang sinuman ang maaaring alisin ang buhay, kalayaan o ari-arian ng walang angkop na proseso ng batas. Sa Section four, makikita ang kamao, megaphone at mga pulis na sumasaga, sumasagisag sa karapatan ng mamamayan sa malayang pagpapahayag, pamamahayag at mapayapang pagtitipon na hindi dapat mahadlang sa batas. Samantala, ang Section six ay inilalarawan ng isang taong may takip sa bibig sa harap ng mapa na nagpapahiwatig ng kalayaan sa paninirahan at paglalakbay maliban kung lehitimong dahilan tulad ng pambansang seguridad. Sa huli, ang Section seventeen ay makikita sa larawan ng mga taong magsasagawa ng protesta na sumisimbolo ng karapatan ng isang tao na hindi pilitin na tumistigo laban sa kanyang sarili. Sa kabuuan, ang infographics na ito ay nagpapahayag ng mahalagang kalayaan at karapatan ng mamamayan na dapat igalang at ipagtanggol ang isang demokratikong lipunan.
Poster naman ay nagpapakita ng diwa ng Section four, Artikulo three ng Kon- Konstitusyon ng Pilipinas na nagsasaad na walang sinuman ang maaaring limitahan sa kanyang malayang pananalita, pagpapahayag at pagtitipon upang ipahayag ang kanilang kara- karangian. Ang watawat ng Pilipinas ay sumasagisag sa kalayaan ng bansa at sa karapatan ng bawat mama- mamamayan na magsalita. Ang taong may nakataas na kamay ay kumakatawan sa isang leader o mamamayang gumagamit ng kanyang karapatan sa pagpapahayag, habang ang hawak niyang puting tela ay maaaring sumimbolo sa protesta o paninindigan. Ang iba't ibang tao sa likod ay kumakatawan sa iba't ibang sektor ng lipunan, kabataan, propesyonal, manggagawa at aktibista, na ipinapakita ang kalayaan sa pagpapahayag ay para sa lahat. Ang bukas na aklat ay sumasagisag sa edukasyon at kaalaman tungkol sa mga karapatang pantao na siyang pundasyon ng isang demokratikong bansa. Ang, nagli- ang nagliliwanag na background ay nagpa- nagpapahiwatig ng pag-asa, pag- pagbabago at kapangyarihan ng boses ng taumbayan.